So what's up sa inyo mga good vibe for today's video ay may project tayong bike na gagawin na naman at itong ating customer ay hindi mapalagay. Hindi mapakali.
<laughs> Ayan na. Inunahan na ako. Yan, uh, good day guys, no. So naka-duty ulit ako sa Bike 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 Imus Cavite. Yan, nasa tapat lang kami ng Robinsons Place Imus along Aguinaldo Highway. Yan, so for this video naman po, yan, nakita nyo, meron tayong client, di, client na nag dinala yung kanyang M O B na X C M T B. Yan, X C Ultra, Ultra one. So, kaya nandito yan dahil i-convert niya sa pang fully rigid. Kasi nakita na na eh. Nakita siguro <laughs> yung, yung aking uh, rigid M T B, no. So, uh, ang dinala niyang pyesa, ito yung uh, binili sa Shopee, no. Yan, uh, ito yung uh, Pura Raza Balugo. Katulad nung sa akin. Ang, pen-, ang pinagkaiba, ito yung newest model. Kaya newest model ang tawag ko dahil yung Pura Raza Balugo ko ngayon na binili ko last year, walang butas dito. Yan. Ngayon kasi may butas na eh. Siguro para to sa pang rim brake na ano, rim brake na road bike brake caliper. Yan. Kasi sa likuran din meron eh. Yan. Bale, yun ang anong alam ko pinagbago. Tapos sabi ni Gelo, nag-improve daw yung eto, nag-improve daw yung mount, yung post caliper mount. Malamang uh, pag nilagyan na ito ng caliper, hindi na katulad dati na yung makasakit dati ng ng Pura Raza Balugo na medyo tabingi. Pero titignan pa natin yan mamaya pag kinabit na. Yan. Then, ang isa pang dinala niya, ito. <clears throat> Ito yung uh, Continental Contact Urban. Size, size din ng ano ng gulong ko na seven hundred by forty-seven C. Yan. Yan yung uh, binili niya, no. Sa Shopee niya binili yan eh. Tapos dinala dito. Then ito, ito yung binili dito sa shop. Nakatulad din sa akin, no. Yung L D C N C na pang disc brake road bike rim set na twenty-four holes. Wow! Yan. Tapos mamaya tingnan natin kung ano pa yung uh, papalitan, no. Yan, hinahanda na ni Gelo to eh. Uh, uh, mamaya panoorin natin na uh, pag, ano, yung transformation na to.
Yan guys, no, nakita na yung conversion from X C build hanggang ano na, fully rigid build, no. So, yan, kita-kita natin na para sa akin mas pumogi, no. Sa preference ko mas pumogi. Mas pumogi kasi uh, para sa akin kasi pag M T B gusto ko talaga naka-rigid eh. Naka-rigid type yan, uh, fully rigid na, no. So ito pala yung customer namin, uh, nagpa-convert, no, si Kuya Idol Bernard, uh, Ber uh, Kuya Bernard Capones, no.
Bernard. Bernard Capones.
<coughs> uh, isasabay na natin din yung bike check nito, yung buong parts nito, no? Yung, yung kanyang newly converted sa rigid M T B, ito kanyang M O B X C Ultra one, no? Yan, so Kuya Idol Bernard, um, before tayo mag-bike check, uh, magtatanong muna ako saglit po, no? Uh, ano po yung naging factor kung bakit nag-decide kayo mag-convert from X C build to fully rigid?
Mm, kasi nagagandahan kasi ako sa ano eh, pagka yung rigid fork plus medyo magaang compare.
Hmm. Ah, saan niyo po nakuha yung, saan niyo po na-inspire ba yung idea?
Actually, sa'yo eh.
<laughs> Bakit wala?
<laughs> Kasi ang dami ko napapanood mo mga ano eh, vlog na puro rigid halos eh.
Oo, oo, nga, oo nga pala, no? Kasi uh, before siya nagpa-convert kanina, pumu- kailan po kayo pumunta dito? Last week yata, no?
Hmm.
Last week kasi pumunta siya.
Nag
Nagtatanong siya na kung pwede daw to i-rigid, tinesting namin. Ang binase, ang binase, ah,
twenty-seven point five to, tapos inano sa twenty-nine ano.
ah, kasi ito, twenty-seven point five yung frame. Tapos ito, seven hundred C na gravel fork, pero yung sa M T B niyan, conversion, ano yan eh, uh, twenty-sixer na suspension, ah, none pala, non-suspension corrected. Tsaka seven hundred by forty-seven C. Bago namin kasi ginawa yan, ah, uh, tinesting muna yung sa gulong ko. Yan kasi yung pinagbasihan, yun yung sa M T B ko, no, M C Tremor. Kasi nga, nakaano rin yan, parehas kami ng wheel set. Yan, so, yan, parehas kami ng wheel set eh. So, before namin na tinuloy, tinesting muna namin, at okay naman. Then, uh, pagdating naman kung prone sa pedal strike, uh, tinesting din namin. Uh, kumbaga, yung shocks niya, tinanggal muna yung hangin, tapos binaba. Pin, uh, pinantay dito. Eh, mukhang mas ano eh, nung tinignan namin, mukhang mas mataas pa to eh. Kaysa doon sa M T B ko. Eh, yung sa M T B ko kasi, doon sa M T B ko kasi, mataas na yun. Nung nagpalit ako ng seven hundred by forty-seven C, kasi yung dati kong gulong, uh, twenty-seven point five by uh, two point two lang eh. Uh, mas maliit lang kasi yung circumference nun kaysa doon sa wheelset ko ngayon na seven hundred by forty-seven C. So ito, kaya ito, pasado na to na hindi na, na hindi ito prone sa pedal strike. Yan. Uh, kahit na medyo maikli yung fork niya dahil nga doon sa circumference ng gulong niya na seven hundred by forty-seven C. Kasi sa twenty-niner to, i-convert natin sa twenty-niner, twenty-nine by one point eight zero, mga one point eight five. Yan.
At saka ito, uh, pag nag-expand ito, pag lagi ito nasa maximum tire pressure, uh, tumataas siya ng mga, lumalaki pa yan ng mga, mga one to two millimeters. Yan, gano'n kasi nangyari doon sa gulong ko. Yan.
Ito, fifty ano lang eh, no? Pesa yun.
Mm. So, kuya, uh, tinest, tinest ride mo to kanina, no? Ano yung naging uh, feel? Yung difference ba?
Okay naman. Parang yung dati rin lang na nakaano ko.
Naka-suspension.
Oo, pero nakalock naman yung na ano eh. Hindi ko rin.
Ah, nakalock naman.
Oo.
Pero yung sa rolling ba?
Ay, mas ano siya, parang fast rolling, mas maano.
Ma, ma, ah, mas, mas bumilis eh, no? Kasi nga, oh.
Compare do sa isa kong <laughs>
Although na ano kasi ito, ito kasi yung, ah, ito kasi yung ano niya, previous niyang wheelset. At saka binebenta pala niya to, no? Binebenta na pala niya.
Oh, yung merong interested dyan.
Ipopost ko. Oo, kung merong interesado, mag-comment lang kayo <laughs> sa Facebook, sa ano ko.
<laughs> Bargain, bargain.
Uh, uh,
<laughs> Kasama na yung twelve, ano yan?
kasama na to, no?
Oh, sprocket twelve, ano yan?
Yan. Uh, ito pala, for sale muna.
Sprocket
Oh, Panaracer Gravel King, twenty-seven point five by two point one.
two point one.
Uh, Cruiser na Cruiser na ano, no?
Up.
Na hub na microspline.
Oh, micro
At saka Shimano Deore na twelve speed na M sixty one hundred, for sale yan.
twelve speed.
Yan, uh, mag, mag, mag-comment na lang kayo kung ano, kung interesado kung magkano yan.
Yan yung pinagpalitan ko.
<laughs> Ayan, so yan, na, <laughs> na-advertise na natin. No? <laughs> Bale, ano po lo, kuya? Ah, uh, sa inyo ibalak to, i-ride? Kung sakasakali.
Hmm. Meron kasi kaming farm sa Nasugbu. So more or less, lagi akong ganun.
Hmm. Ah, sa Nasugbu, Batangas, no?
Dasma ako. From Dasma to Nasugbu.
Mm. So mga long ride, long rides din, ano?
Oo. Oh.
Tapos sa Vermosa.
Ayun, na madalas dyan.
Yes, sa Vermosa, no?
Hermosa.
So makikita na, makas, baka makasalubong ko to pag katsamba ako, no? Ayun, so ano pala, uh, yung timbang pala nito, kasi pinagtimbang natin yung suspension fork at saka yung rigid fork eh.
Oo.
Ito kasi mga may, ito kasi mga four hundred twenty grams lang, mga four twenty-three o four twenty-five.
Ganun lang.
Yung shocks kasi nasa one point seven.
One plus.
<laughs> May git, may git, ano, parang halos may halos isa't kalating kilo na wala. So malaking malaki rin ang uh, ginaan nito, no. Uh, hindi namin na ano, hindi namin nakuha yung total na total weight kanina kasi nga nag ano eh, na sinimula sinimulan kasi yung service, no. Pero ngayon ang timbang nito ten point zero. Yan, saktong ten kilograms.
Pag napalitan na to. <laughs>
Yan, magiging ano na lang yan, magiging nine kilograms na lang yan kapag uh, aba, ano pala before ano pala uh, lagpas nine kilograms kung magpapalit siya ng carbon yan seat post kasi mababawasan pa yan na mahigit one hundred grams. Yan. At saka ito, kung kung ano, kung pwede sa inyo, yung yung carbon na railings nito, mababawasan din yan ng mga one hundred grams mahigit. <laughs> Upgrade it is na, no? <laughs> Ayun, so uh, mag-start muna tayo dito sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yan nga, no? Uh, M O B X C Ultra one na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, carbon fiber, no?
Carbon fiber, size fifteen. Uh, small, small yung size ng frame. Then, tapered yung head tube. Then, uh, full internal cable routing. Yan, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Uh, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post. Uh, through axle po, no? Yan, through axle and drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. Yan, next naman sa, yun nga, uh, sa gravel fork, ito, uh, Balugo. Balugo na carbon fork na singhaba lang to ng twenty-seven point five na, ah, twenty-six pala, twenty-six na non-suspension corrected. Mga four hundred five ang crown length nito. Then, yun nga, carbon fiber, tapered yung uh, steerer tube, uh, quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan ay post mount. Ayun nga, ito yung bago nga, nasabi ko kanina. Sa Balugo kasi wala pang butas dito eh. Malamang, uh, para, malamang para to sa rim brake na R B caliper. Then, yun nga, sa mga mag-attempt na mag-assemble ng ganito, nangyari din sa akin yan eh. Yung Q R adapter nito, hindi magkasya dito. Uh, sa akin kasi ang, ang ginawa ko, pinamachine shop ko yung Q R adapter, pinabawas ko yung diameter, kaya nagkasya dito. Ang ginawa naman ni Gelo dito, kinikil naman to. So ito yung mismong dulo ng fork ang binawasan. Yung kinikil niya, kaya nagkasya na yung uh, Q R adapter nitong L D C N C na road bike rim set. Kasi medyo malaki kasi yung Q R adapter nito eh, kumpara sa ibang uh, brand, no? Kaya hindi magkasya dito ka previously. Pero since na kinikil niya to, yan, okay na. Kasya na. Then, uh, next naman sa kanyang cockpit. Ito yung kanyang handlebar, no, na ano to, Coseblo to, no? Coseblo o Coseblo na carbon fiber. Yan, uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ano to, uh, low rise yan, may rises din. Uh, low rise na may konting back sweep din. Then, ang estimated ko na nalapad nito, malamang mas uh, six, uh, six forty o six sixty millimeter. Lagay ko na lang sa screen, no? Mamaya sukatin, uh, susukatin ko to, yung lapad nito. Then sa grips naman, M O B rin. Yan, M O B na may palm rest. Uh, astig to, may ano, may pang-grip dito, ano. Then next, next naman sa stem, yan, M O B rin ang brand, M O B Whip, na ang haba ay ninety millimeters, ninety millimeters ang haba, negative seventy degree ang angle. Yung headset nito na tapered, M O B rin po ito, ano? Kasi nung bumili siya ng M O B na frame, mukhang kasama na rin yung headset. Ano? Yan, stock ng M O B. Seal bearings. Sa seat clamp naman, M O B rin to, ano? Stock ng M O B na aluminum Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Sa seat post naman, ito nga, uh, uh, Sagmit Red Metal.
Parang sagmit ata yun, no?
Yan, Sagmit Red Metal na aluminum, um, four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba, na zero setback na may dual ball clamping system.
Sa, sa saddle naman, yan, short saddle, M O B Stellar.
Tela.
M O B Stellar na walang butas sa gitna, malambot, pero hindi nagpe-flex, no? O konting flex. Then ito, steel railing.
Hindi gaano.
So kuya, ano po yung feedback niyo dito sa saddle?
Okay naman. Sa, mas sanay ako sa ano, ganyan. Kasi sa road, sa road bike ko, halos ganyan din.
Okay naman, ano? Ah, ganyan din, ano?
Oo, halos.
Ayan, so ito yung feedback niyo dito, no? So proceed naman tayo sa drivetrain. Yan, uh, pambansang drivetrain to, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Yan, kasi previously, sa dati niyang setup, naka ano siya, uh, one by twelve speed. Pero ito, naka one by eleven speed na lang. Uh, temporary lang to na one by, no? Kasi bibili pa kayo ng pang two by na crankset.
Hmm.
Kasi gagawin niya tong ito.
Nandiyan na actually yung crankset.
Nandyan na? Hindi, ah, hindi pa niya, ah, nandyan na yung crankset, pero yung F D kasi wala pa.
Oo, yun na lang ano, ay F D. Yung F D wala pa.
Side swing yata yung in-order, no?
Oo.
Side swing na ano na F D. Kaya ngayon, so far, naka one by pa lang. In the future, gagawin na rin two by. So, i-check natin na uh, current na naka one by, no? Ah, uh, yung shifter niya, yun pa rin, Shimano Deore M sixty-one hundred na twelve speed. Pero yan, naka-tune up yan sa eleven speed. Sa ano naman, sa kanyang M T B crank, yan, uh, M sixty-one hundred din na pang one by, no? Kasi masyadong maliit yung chainring nito eh.
Kaya thirty-two lang.
Uh, thirty-two eh, medyo mahirap to sa patag tsaka lang sa lusong, kaya magpapalit kayo ng malaking chainring, no?
Oo, oo, oo.
two by din. Mas maganda kasi sa long ride yung two by.
Two by. Yun nga eh, kaya nga.
May gear kayo na pang ahon, may gear kayo na patag lusong eh.
Meron.
No?
Tama, tama.
Yan. Ah, uh, syempre Halotech to, no? Tapos uh, Shimano B B fifty-two yung Halotech threaded bottom bracket. one hundred one hundred ito to. one hundred seventy millimeter ang crank arm. Yan, direct mount. Direct mount. Ang chainring nito is thirty-two. Late, oh, thirty-two. Yan. Uh, then, yung kanyang uh, pedals naman na flat pedals, Shimano.
Shimano din.
Yan. Di ko alam yung model, pero ito ay Shimano. Yan, pag tumama yan sa shinbone, <laughs> sakit.
<laughs> Oo.
Pero makapit na makapit sa sapatos eh, no? Yan, so next naman sa chain niya, hindi kayo nagpalit ng chain, no? Yun pa rin.
Hindi, oh, yan pa rin.
Ibig sabihin, twelve speed pa rin to.
Oo.
Yan, naka twelve speed pa rin na Shimano Deore M sixty-one hundred. Ito yung bago, naka eleven speed na Sunshine na eleven forty sixty na L T B cassette sprocket. Ito naman kanyang R D, pang twelve speed na twelve speed na Shimano Deore M sixty-one hundred. So naka-tune up din yan, yan. Naka-tune up, yan, naka-tune up yan sa eleven speed, no? So pwede yan. So ito nga yung drivetrain setup nito kanyang M O B X C Ultra one. Sa wheelset naman, Ito yung kanyang gulong. Yan, katulad na sa akin. Uh, Continental Contact Urban na seven hundred by forty-seven C na sa twenty-niner ay twenty-nine by one point eight five, no? Yan. Na unang test ride niya, yan. Nandun na kagad yung pagka fast rolling eh, no?
Oo, oo.
<laughs> Fast rolling talaga eh.
Iba, iba talaga, napansin ko yun eh.
Uh, maganda yung rolling resistance nito eh.
Magandang rolling niya.
Uh, mababa lang, no? Kahit na naka-wire bead lang ito. Sa ito, ito yung kabuuan ng rim set ni Kuya, no? Katulad din sa akin, L D C N C na pang disc brake. Share ko lang, share ko lang to, ano, sa mga magbabalak na yan nga, ganito yung frame tapos R B na rim set. Di, kanina 'di ba hindi pantay, no?
Mm-hmm.
Hindi pantay yung pagka oh, in-adjust lang ni Gelo.
In-adjust lang ni Gelo sa ano.
Uh, in-adjust lang niya yung alignment.
Mm.
Yan. So malamang sa ibang frame ng M T B, ganun din siguro magkakaroon ng issue, no? Yan. So nagawa naman ng paraan ni Gelo yan, na sentro na rin niya. Kasi ganun din naman sa M T B ko, na sentro din eh.
Kaya, kaya nga eh.
Ayan. So tignan natin yung ano, pala yung clearance. Yan, clearance nitong seven hundred by forty-seven C na one point eight five na twenty-niner at saka itong twenty-seven point five na M O B X C Ultra one, no. Yan, sa chainstay, no, malaki-malaki pa, mga lagpas ten millimeters. Ang maliit dito, no. Pero pasado pa rin, mga eight millimeters o seven millimeters ang clearance. Yan, dito naman malaki rin, mga siguro mga twelve, thirteen, fourteen o fifteen millimeters ang clearance. Dito naman sa seat stay, yan, uh, sakto lang, mga six, six oh seven millimeters. Yan, yan yung clearance niya, no? Sakto-sakto lang kasi tinesting natin yung dati. Sa, yung sa dati sa gulong ko eh. Uh, dito naman sa Balugo, yan, nakita niya dati, no? Pakita natin ulit. Yan, okay pa. Yan, kita niyo naman, mga siguro mga eight or seven millimeters. Ano lang to, uh, fifty P S I. Yan, naka fifty P S I lang yung gulong niya. Yan, sa details ng kanyang uh, rim set, thirty-eight millimeter ang depth, aluminum double wall, twenty-four holes. Yung spokes and nipple stock ng stock ng L D C N C. At itong hubs niya, din, stock din ng L D C N C na six holes kasi type of free hub body and seal bearings. So check natin yung tunog nito kapag naka free wheel. Yan guys, so yung tunog ng L D C N C uh, road bike hubs kapag naka free wheel, no? Yan, then lasa lang sa brake set, M sixty one hundred po ito, no? Shimano Deore M sixty one hundred, hydraulic brakes and dual piston. Lasa lang sa kanyang rotors. Unbranded to kuya, no?
Oo.
Saan ang galing to? Galing siguro sa dating yung, ano, no? Dating bike niyo, no? Yan, unbranded to na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran.
Palitan na rin yan.
Pares na fixed type and bolt type disc brake rotors. Yan nga, uh, ten point, ano, saktong ten kilograms itong kanyang poging-pogi na eh, M O B X C Ultra one na carbon fiber na frame set, na frame set na, no? Yan. So, that's it for this video. So kung meron kayong tanong dito sa kanyang, uh, regarding dito sa kanyang poging-poging Rigid M T B, comment na lang ninyo sa comment section down below. So kuya, mag-shoutout na po kayo.
Oh, shoutout sa S M B C, ano, mga bikers kasamahan tropa.
Ayun, so kuya, maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Yan, so that's it guys. So maraming maraming salamat sa inyong panonood din. Uh, don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo. Napagod ako. <laughs>